Ito yung anak ko, mga lods. Tingnan ko yung ano, picture niya. Kung makita kasi ano, ito po yun, oh. Yung mga friends niya po yan. Ay, hindi masyadong ano. Ito po yung anak ko. Oh. Mga friends lang niya yan. Oh. Ayan po mga lods, no. So hindi pa po ako mag-umpisa mga lods, no. Parang kinakabahan na po ako. Sa lahat ng mga solid supporters ko po at sa mga silent supporters ko po, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa mga explore ko, no. Sa lahat ng mga Team SG po, shout out sa inyo dol. Sa Team Pugi, shout out sa inyong lahat dol. Kay Kuya Buds, kay EG, kay Mikoy, shout out sa iyo idol. Kay Idol Ray, shout out sa idol. Mag-ingat kayo dyan, no, sa pag-explore nyo. Sa ngayon po, ay hindi pa, idagdag ko lang po yung ano, kay Ma'am Lovely Heart, shout out sa iyo idol dyan sa ano, sa ano, yung magandang lugar mo idol, sa abroad. Kay Ma'am Bit, no, kay Ma'am Beatrice po, shout out sa inyong lahat dol. Sa lahat ng mga nagme-message sa akin, no, maraming maraming salamat po. Sa ngayon po, sobrang nag-alala na po ako kasi po yung anak ko hindi pa nakauwi mga lods. Kaya hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Kasi kinukontak ko po yun. Hindi po sumasagot. Kaya ilang araw na, ilang gabi, hindi pa umuwi. Alam na ng Kapulisan yon at saka barangay. Nasabi ko na sa barangay, nasabi ko na sa mga kapulisan natin, no. Sabi naman nila, tutulungan nila ako. Kaya sa lahat ng mga supporters ko po, tulungan niyo po ako na mahanap ko yung anak ko at malaman ko po kung nasaan yung anak ko. Kasi po, sobra na pong nag-alala na po ako. Sobrang ano na po mga lods no, na ilang araw na po na hindi umuwi yung anak ko. Ilang araw na hindi ko na nakikita yung anak ko. Baka ano nang nangyari sa kanya kasi kinukontak ko na po pero hindi sumasagot. Tulungan niyo po ako na may magsabi sa akin kung nasaan ang sa lahat ng mga viewers ko po, tulungan niyo po ako na malaman ko kung nasaan na yung anak ko mga lods. Sobra na po akong nag-alala talaga. Hindi ko na po alam kung anong gagawin ko. Hindi ko pa po alam kung anong kinakain. Kasi ilang araw na, ilang gabi, walang namang, walang paramdam ba? Ano na, kung ano pag yung oras na umagahan, mag-aalmusal, hindi ko na ano, tanghalian, hapunan, hindi ko na nakasama. Ilang araw na, kaya tulungan niyo po ako mga lods no, na mahanap ko yung anak ko. Kasi sobrang sakit na po talaga, baka ano nang nangyari sa anak ko. Parang iba kasi po yung nararamdaman ko talaga na hindi ko na nakita yung anak ko.
Diyos ko, Lord. Tulungan niyo po ako na mahanap ko yung anak ko. Baka ano nang nangyari sa kanya. Sana makita na yung anak ko. Sana mabalik na, bumalik na yung anak ko, mga lods. Tulungan niyo po ako na makabalik yung anak ko. Lods, ipag-pray niyo po ako na walang masamang nangyari sa anak ko, mga lods. Parang mabaliw na po ako sa kakaisip kung nasaan na yung anak ko. Ano kung gagawin ko pag anong nangyari sa kanya?
Ito po yung anak ko mga lods. Tingnan ko yung ano picture niya. Kung makita kasi ano, ito po yun oh, yung mga friends niya po yan. Ay, hindi masyadong maano. Ito po yung anak ko. Oh. Mga friends lang niya yan. Oh. Friendship yung nakalagay dyan. Yan, friendship. Oh. Yan oh. Yan, ito po yung anak ko. Walang ano, walang malinaw dito sa ano picture. Ito yun lahat ng mga picture nila kaya dito po ako nag ano, oh, yan, friends. Lahat na yan mga ano niya sinusulat niya. Nilagay niya sa ano. Oh, ayan. Kaya namimiss ko na yung anak ko. Kaya tulungan niyo po ako mga lods no na mahanap ko yung ano, malaman ko kung nasaan. Kasi nahihirapan na po ako. Hindi po ako makatulog. Hindi po ako makatulog no sa kahihintay kung sino mang magme-message, sino man yung magte-text sa akin, sino tumatawag.
Sana po no may magsabi sa akin no kung ano, nasaan. Kasi gusto ko na po mahanap yung anak ko. Kasi sobra na po akong nag-alala sa kanya kung nasaan. Kung sino ba, ano ba yung ano bang nangyari, bakit hindi nakauwi. Ilang gabi na, ilang araw na. Yung inaalala ko, baka na ano na ngayon, na walang pagkain, walang kinakain. Ano kasi yun, yung anak ko po ay sobrang bait po. Kaya wala po akong problema sa anak ko. Mabait po yun, kaya tulungan niyo po ako na mahanap po yung anak ko kasi sobra na po akong nag-alala sa kanya.
Sa lahat ng mga supporters ko po, sa lahat ng mga silent supporters ko po, sa mga solid viewers ko po, sa mga solid viewers ko po, maraming salamat sa inyo. Tulungan niyo po ako na mahanap ko yung anak ko. Kaya maraming salamat po sa inyo lahat.